Okay, para maiba naman, nandito tayo sa SM Clark. Ano, hindi na ako makakapag-food vlog dahil tapos na ako kaming kumain. Pero iba ho yung aming vlog for today. Kasama ko po ang aking anak. Ano, sabay po kaming mamamalimos dito sa SM Clark, Pampanga. Kung nakikita nyo, nakaupo lang ho kami dyan. Dito sa, anong wing to? Ano, hindi ho namin kung anong klaseng wing ito. So, <coughs> upo lang ho kami dito ta mamamalimos po kami. Tingnan ho natin kung sino ho yung mga makakapagbigay ho sa atin ng kahit na konting tulong. Ano ho? Tama-tama ho, hindi ako nag para magmukha ho akong pulubi. Ayan, mukha lang akong pulubi. O siya, abangan nyo na lang yung mangyayari. Simple lang yung style natin dito sa pamamalimos. Ito, mamamalimos ho tayo. Ale, palimos po. Aling Alma, palimos po ako, Aling Alma. Aling Alma, palimos po. Ito, namamalimos po tayo dito sa isang kasama po natin. Ate, palimos po ako, kaya sa lim. Ay, marami pong salamat. Aling Alma, marami pong salamat. Ayan, namalimos po tayo. Binigyan ho tayo ni Aling Alma ng 100 pesos. Ayan na sa Aling Alma. Ada, maraming maraming salamat to kay Aling Alma. Meron ho ata 100 pesos na nakuha. Ayan ha. Daw, nakakuha na tayo. Mamalimos pa ho tayo dito. Ay, hindi ko makapaniwala yung kasama ko dito. <clears throat> Na yung pamamalimos dito sa SM, ay malaki, malaki yung tulong sa atin sa kabuhayan. Mamamalimos po tayo. Mamamalimos po kami. Ate, palimos. Palimos po, te. Ayan, malimos po tayo dito. Tatabi po tayo dito ang konti kasi marami masyadong tao.
Don't be scared. Wait lang, itatali ko lang.
Oh, tinatawanan ho ako ng anak ko. At ako'y namamalimos dito sa SM. Ah, palimos po. Konting tulong, konting tulong. Konting tulong. Pero binigyan ako limos na. Magkano binigay sa akin?
Tinanggap mo?
Wow, 100 din, no? 100 pesos.
Dapat pinalik mo.
Ah, hindi ako na, bakit? Ba't yan? Papalimos sa akin yan eh. Ay, <laughs> alam, naka-100 lang ho tayo. Hindi na ho tayo naka. Ano, kapag wala ho kayong pera, magpunta lang ho kayo dito sa SM. Umupo lang ho kayo sa banda rito. Ayan. Kasi pwede na ho kayong mamalimos dyan. Na kapag may mga mababuting puso po na madadaanan kayo or madadaanan sa inyo, bibigyan lang ka lang kahit na 100 pesos. Maraming maraming salamat po kay Miss Alma Roque sa kanyang limos sa akin. Napagpalain ka ng Poong Maykapal. Alam, makita tayo, pameriendahin mo naman ako minsan dyan sa, ano, dyan sa Ang.
Kilala mo? Nagpakilala ka?
O yan, mamaya naman ulit.